Magandang magandang morning po sa inyo, mga katalapia. Kumusta na po kayo? Kumusta na mga tulog-tulog natin dyan? Ako, maganda ang vibration ng aking tulog. Kaya nagiging maayos at magaan ang aking paggising. Kung ang panahon ng pag-uusapan dito ay medyo may kainitan ng kaunti at ayos lang naman at kaya-kaya pa itong lakarin pag tayo ay pumapasok ng ating trabaho. Kaya samahan po ninyo ako sa aking paglalakad patungo sa aking pinagtatrabahuan. Pinipili ko pa rin ang paglalakad para ito ay makatulong sa atin, ano? Kahit ganun pa man ay makakapag-exercise na rin ako tuwing umaga. Kaya sabayan nyo na ako sa aking paglalakad, ha? Siyempre, kapag mainit na dito, talaga magre-request na ako ng aking service. Hindi na kinakaya ang maglakad kapag dito ay mainit na. Araw ng Miyerkules at isang araw na lang ang pagitan, makakamit na naman tayo ng ating day off. Nako, excited na ako sa aking day off para naman ay makapagpahinga na naman tayo. Ano?
Para sa'yo, anong ibig sabihin ng abroad?
Abroad? Anong ibig sabihin ng abroad? Ang pag-a-abroad, ang ibig sabihin nito, yung para sa akin lang po hindi ko alam kung ano ang ibig sabihin ng ibang naka-abroad. Ang pag-a-abroad, naihantulad ko yan nung tayo ay nag-aaral pa. Siyempre, hanggat bata, aayusin natin, mag-aaral tayo ng mabuti, mamahalin natin yung binibigay ng pag-aaral ng ating mga magulang, at higit sa lahat ay yung pagsisikapan kung paano natin makakamit yung gantimpala na makapag-graduate tayo balang araw. Kapag baguhan tayo dito sa abroad, kailangan muna natin alamin kung ano yung mga tamang galawan, pag-aaralan natin kung ano ay yung mga tamang diskarte para tayo ay makapagtrabaho ng malaya. At kailangan mo rin magpakita ng abilidad at sipag sa kumpanya mo hanggat bago ka lang sa iyong pinapasukan, para wala namang masabi sa iyo ang kumpanyang pinapasukan mo. Kailangan mo magpakita ng gilas at pagtitiis at pagtsatsaga sa inyong pinagtatrabahuan. At kapag nakuha na mo na ang mga bagay na yon, ay nako, magiging magaan na para sa iyo at magiging tuloy-tuloy sa iyo ng maayos. At higit sa lahat ay mag-uumpisa ka na nun na mag-iipon, na mag-ipon, na mag-ipon hanggang matarget mo yung ininanais mong pag-iipon. Para na sa ganun ay makauwi ka ng Pilipinas, may gantimpala ka na dinadala, na maidadala mo sa iyong mga pamilya. Yung inayos mo, pinagtiyagahan mo, sinipagan mo, minahal mo ang iyong trabaho. In the end, kapag ikaw ay nakapag-ipon, at hindi lang yun, ay yung makapagpadala ka ng suporta sa iyong mga minamahal sa buhay. Yun ang tanging pinaka the best na gantimpala na makakamit sa sarili mo. Kapag nakamit mo ang mga bagay na yon, para ka na rin nag-aral.
Kung walang bagsak, ay tiyak na makapag-graduate ka kung ano yung makakamtan mo na gantimpala. Para ka na rin nag-graduate noon sa iyong ginagawa, pagtitiis dito sa abroad. Guys, nandito na ako. Kailangan muna natin na magbukas ng tindahan. Bago muna tayo magtrabaho, ay bibigyan ko kayo ng isang update dito sa aking pinagtatrabahuan.
So yun na nga guys, pagkatapos kong nakagawa ng tray of chocolate kagabi, ito yung mga inalis natin dun sa tray, di ba? Mga luma na to at expired na to. At ang mga ito ay itatapon na. Hindi na pwedeng i-stay dito. Baka tayo ay magka-problema, ano? Sa mga nag-check ng mga food na nagiging maingat sila sa mga produktong expired. Nagiging awareness sila sa mga ganun na bagay. Kapag dito, talagang pinagsisikapan namin na hindi magkaroon ng mga expired. Kapag nakita mo na ito, dapat alisin mo na kagad.
Kaya kami, hindi lang kami mga ordinaryong trabahador dito. May kanya-kanya din kaming mga obligasyon. Katulad ng nagtatrabaho ka sa pagkain, dapat yun. Lagi mo tinitignan yung mga paninda mo, chine-check, pinagkakahalagaan, iniingatan. Para na sa ganon, wala kang magiging problema sa amo mo. Hindi lang sa pagtatrabaho ang kaya mong ibigay dito. Siyempre, bigyan mo rin ito ng pagmamalasakit sa iyong pagtatrabaho. Para laging smooth ang tingin nila sa iyo na hindi ka nagiging pasaway. Dito na po magtatapos ang aking vlog ko for today. At sana po ay nagustuhan ninyo itong ginawa kong content. Thank you for watching. Ingat po kayo parati at enjoy lang. Bye!